Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabalik ng old school calendar. Kabilang na dyan ang no Saturday classes para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbubukas ng klase para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five na walang Saturday face-to-face classes. Sa anunsyo ng Presidential Communications Office, may one hundred eighty-two school days ang school calendar ngayong taon na magsisimula sa July twenty-nine, twenty twenty-four at magtatapos naman sa April fifteen ng susunod na taon. Ayon sa P C O, hindi pinili ng Pangulo ang ikalawang opsyon ng Department of Education na June to March school calendar dahil mayroon lang itong one hundred sixty-seven days na bilang ng pasok sa paaralan at ayaw ng Pangulo na gamitin pa ng mga mag-aaral ang mga araw ng Sabado. Sinabi naman ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na nakonsulta sa aprobadong school calendar ang mga guro, school officials at maging mga magulang. Hinikayat naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga foreign investors na sumali sa Build Better More Infrastructure Project ng administrasyon. Ayon sa Pangulo, makatutulong ito para maisakatuparan ang goal ng Pilipinas na maging isang major logistics hub sa buong Asia. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang foreign investors na makiisa sa Build Better More o B B M program ng administrasyon na naglalayong hubugin ang infrastructure landscape ng Pilipinas bilang susunod na logistics hub sa Asia. Ito ang inihayag ng Pangulo sa pagbubukas ng Indo-Pacific Business Forum sa Taguig kahapon.
Giit ng Chief Executive, napakalaki ng gampanin ng Public-Private Partnerships o P P Ps para maisakatuparan ang hangaring ito at patunay nito ang maayos na pamamalakad sa Light Rail Transit one at ang pagpapatayo ng N A I A Expressway Phase two sa tulong ng San Miguel Corporation.
But achieving this requires a whole-of-nation approach, particularly private investments. Therefore, we invite foreign investors to participate in this endeavor through public-private partnerships, engineering procurement, and construction contract, and for feasibility studies as well. With the Public-Private Partnership Code, we have accelerated the delivery of critical projects, fostering economic growth and enhancing the quality of life for all Filipinos.
Kasabay ng P P Ps, ibinida rin ni Pangulong Marcos Junior ang Maharlika Investment Fund ng pamahalaan na magsisilbi rin umanong importanteng haligi upang bigyang buhay ang major infrastructure projects na siyang magpapalago lalo sa ekonomiya ng bansa at lilikha ng mas maraming oportunidad para sa susunod na henerasyon. Sa kasalukuyan, may one hundred eighty-five priority projects sa ilalim ng B B M program na nagkakahalaga ng nine point five trillion pesos. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, inilabas naman ng Department of Budget and Management o D B M ang mahigit sa dalawang bilyong pisong pondo para sa pagdadagdag ng mga fire trucks at emergency medical equipment sa buong Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Inilabas ng Department of Budget and Management o D B M ang nasa two point eight eight zero billion pesos na budget sa Department of Interior and Local Government, Bureau of Fire Protection o D I L G B F P para patuloy na suportahan at palakasin ang kakayahan ng gobyerno sa paglaban sa sunog. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, bilang pagtugon sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalawig nila sa mga kagamitan at kakayahan ng mga bombero sa bansa. Si Pangandaman rin ang nag-aproba ng pagpapalabas ng Special Allotment Release Order o S A R O para sa nasabing layunin. Sa ilalim naman ng B F P Modernization Program na ipatutupad sa loob ng sampung taon, nangako ang ahensya sa pangunguna ni D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior na palalakasin nila mga serbisyong pangkaligtasan ng mga munisipalidad na wala o may kakulangan sa mga fire truck at stations. Kabilang rin ang pagsisiguro sa pagbibigay ng emergency medical services sa mga lugar na walang access dito.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang namahagi ng tulong pinansyal sa sampung libong benepisyaryo sa probinsya ng Tawi-Tawi. Umabot sa four hundred million pesos ang halaga ng iba't ibang tulong na bitbit ng Pangulo sa mga residente ng nasabing lugar. Ang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Sampung libong benepisyaryo ang tumanggap ng tig sampung libong pisong tulong pinansyal mula sa Office of the President. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang namahagi ng presidential assistance sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya na matinding naapektuhan ng tagtuyot dulot ng El Nino. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na sinadya niya ang Tawi-Tawi para personal na makitang natatanggap ng mga tao ang tulong ng gobyerno.
Sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na nandito, mula sa mga pinuno hanggang sa bawat empleyado, sisiguraduhin po namin na makakarating ang lahat ng tulong, programa, oportunidad sa ating mga mamamayan, lalo na sa pinakamalayong lugar tulad ng Basilan, tulad ng Tawi-Tawi. Laging unahin ang kapakanan ng pinaka nangangailangan.
Ang tulong na galing sa tanggapan ng Pangulo ay bukod pa sa tig sampung libong piso rin na ayuda mula sa D S W D. Nagbigay rin si Pangulong Marcos ng tig sampung milyong piso sa provincial governments ng Tawi-Tawi at Basilan. Ang tanggapan naman ni Speaker Martin Romualdez namahagi ng tig limang kilong bigas sa lahat ng dumalo sa aktibidad na ginanap sa munisipalidad ng Bongao. Todo pasasalamat si Tawi-Tawi Governor Ishmael Sali sa pagbisita ng Pangulo sa kanilang lalawigan. Ayon sa gobernador, malaking bagay para sa napakalayo nilang lugar na mabigyan ng oras ng presidente, idagdag pa ang napakaraming tulong na dala nito para sa kanilang mga kababayan. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakatanggap naman ng grocery pack ang mahigit sa thirty-five thousand na mga mag-aaral sa Makati City. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nakatanggap ng grocery packs ang nasa thirty-five thousand three hundred seventy-one na mga estudyante na nagtapos ng school year two thousand twenty-three to two thousand twenty-four sa mga public schools sa lungsod ng Makati. Mula yan sa kindergarten hanggang senior high at kabilang din dyan ang mga nasa special education. Ang pamahalaang lungsod kasama ang Department of Education Makati ay nagpamigay ng grocery packs sa labing-anim na mga public elementary schools at walong high schools. Sinabi ni Mayor Abby Binay na ang inisyatibo ay sinimulan ng pamahalaang lungsod para sa school year two thousand twenty to two thousand twenty-one bilang isang insentibo para sa mga public school students na nagtapos sa kani-kanilang grade levels sa kabila ng mga naging hamon ng pandemya.
Dagdag pa ng alkalde, ang mga grocery packs ay karaniwang ipinapamahagi tuwing buwan ng Mayo. May kabuuan namang nineteen thousand seven hundred fifty packs ang inilaan para sa primary level, habang nasa fifteen thousand six hundred twenty-one naman ang para sa secondary level. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Masayang ipinagdiwang at dinaluhan ng mga bisita ang isinagawang Grand Santa Cruzan sa Balanga City. Ang mga detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Nagsama-sama ang pinakamagagandang dilag mula sa lahat ng sityo ng Barangay Tuyo, Balanga City, Bataan para sa Grand Santa Cruzan twenty twenty-four na isinagawa kahapon araw ng Martes. Ayon kay Barangay Tuyo Punong Barangay J. Pingoy Montipalco, kauna-unahan aniya ito na nangyari sa kanilang barangay at gagawin na niyang sa bawat taon ay magdadaos ng ganito kagarbong Flores de Mayo Festival sa kanyang barangay. Bukod sa mga nagagandahang kababaihan ay nagpakita rin ng galing sa pag-indak sa sambali o street dancing ang bawat dance group mula sa iba't ibang sityo ng Barangay Tuyo. May premyo ding tinanggap ang magagaling sumayaw sa sambali at best costume na ang budget ay mula sa butihing chairman na si J. Pingoy Montipalco. Nagpapasalamat ang mga residente ng Barangay Tuyo mula sa lower at upper dahil nabigyan ng kasiyahan ng kanilang punong barangay ang lahat ng mga residente sa lugar. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!
Siyam na lungsod sa Pilipinas ang napabilang sa top one thousand global urban economy sa buong mundo. Yan ay base sa listahan ng inilabas ng Oxford Economics Global Cities Index. Kung ano-anong mga syudad yan, alamin sa report na ito. Napabilang ang siyam na lungsod sa Pilipinas sa listahan ng one thousand largest urban economies sa buong mundo. Batay sa tala ng Oxford Economics Global Cities Index, nakuha ng Manila ang two hundred fifty-six place. Ika four hundred thirty-six naman na pwesto ang Cebu, ika four hundred eighty-seven naman ang Cagayan de Oro, habang nasungkit ng Davao City ang ika five hundred place. Nasa listahan din ang iba pang syudad sa bansa tulad ng Angeles City, Bacolod City, Dagupan City, Zamboanga City at Gensan o General Santos City. Ibinatay ng Oxford Economics Global Cities Index ang ranking sa limang kategory: ang ekonomiya, human capital, kalidad ng buhay, kapaligiran at maging sa pamamahala. Nanguna naman sa twenty twenty-four Global Cities Index ang New York, sinundan ng London, San Jose, Tokyo at Paris sa France.
T N C Predator is back! Matapos ang higit isang taong hiatus, muling nagbabalik sa pro scene ng iconic Dota two team na T N C Predator. Sa kanilang official Facebook page, walang paligoy-ligoy na inanunsyo ng esports team ang kanilang pagbabalik, kasabay ng pagpapakilala sa kanilang comeback roster. Pangungunahan pa rin ng dating T N C mainstay at offlaner turned support na si Carlo Kuku Palad ang team. Dito makakasama niya ang kanyang dating Blacklist rivalry teammate na si Jun Palos Lamataw bilang carry ng team, Yuri Yowe Pacanya bilang mid, Joshua Cox Maraño sa offlane, at John Jing Duyan bilang support. Unang nakilala ang T N C Predator sa kanilang makasaysayang The International twenty sixteen stint matapos masweep ang tournament favorites O G. Sa ngayon, wala pang anunsyo ang team para sa kanilang pagsabak sa qualifiers ng The International twenty twenty-four na gaganapin sa Denmark sa Setyembre. Bago ang hiatus, huli silang sumalang sa Pro Scene noong Asia Pacific Predator League twenty twenty-two, kung saan sila tinalo ng isa pang Filipino team na Execration. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Global domination is real, just how they like it. Para sa P-Pop Kings S B nineteen, ang music video kasi ng kanilang kantang I Want You na bahagi ng Pagtatag E P. Nakasungkit lang naman ng not one but two recognitions mula sa dalawang film festivals. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Panibagong achievement na naman ang nakamit ng tinaguriang P-Pop Kings S B nineteen at sa pagkakataong ito, ang music video ng kanilang kantang I Want You ang nakasungkit ng pagkilala.
Baby, you're one, baby, you're one.
Sa Instagram, proud ang binahagi ni Jed Regala, direktor at cinematographer na wagi sa Best Direction category ng Experimental Dance and Music Film Festival twenty twenty-four ang I Want You M V. Pero hindi lang yan dahil ito rin ay kabilang sa official selection ng Kaminari Japan Film Festival twenty twenty-four. Pagmamalaki naman ng First Light Studios Manila, kalakip ang ilang behind-the-scene pictures, inspired aniya ang naturang M V sa iba't ibang art movements, creating a thought-provoking experience. Ang I Want You ay bahagi ng Pagtatag, ang second E P na ilabas ng Mahalima noong nakaraang taon. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.